So, wash out, wash out, mga kabiyaheros, biyaheras. So, time check natin ay alas 3:06. Yan. So, pahinga muna kami. Masakit din sa puwit. Yan. So, galing Alegria. Okay. Surigao del Norte. So, ito yung boundary ng Surigao del Sur at saka Surigao del Norte. Oh, yan. So, yung kinatatayuan namin ay ito ay ano pa ito? Del Norte pa ito. Pagtawid namin doon sa, aywan ko kung kita ninyo yung nasa si San Goku. Yan, palakihin natin, ha.
Ay, doon mo ako picture na sa may tao.
Oo. Yun ay Surigao del Sur na. Dahil ito ay pagitan. So, hihinto pala tayo doon.
Lalaki, ano?
Ewan tayo. <clears throat> So, yan. So, itong tulay. Itong kalsadang to papuntang Surigao del, ano na to. Oh, yan. Yan, papuntang Surigao City. Oh. Pagbaba naman kami diyan, papunta na kami ng Cantilan, Carrascal, Adlay, Carrascal, Cantilan, yan. Oh, yan. So, yan, mga kabiyaheros, pahinga-pahinga din kay talagang malayo ang aming linakbay. So, talagang napalaban ngayon yung ating TVS King. Talagang ilang oras na. Papunta namin ay 3 hours. Pagbalik din ay 3 oras. So, 6 hours ang kanyang paglalakbay. So, yan. Kaya sulit talaga ang TVS King. Yan. Ayan, oh. Oh, yun yung TVS King. Oh, ikutan natin yan. So, hindi ko pinatay talaga ang ano. Oh, yun yung kanyang sound check, oh. Oh. Yan yung sound check ng ating TVS King. So, 3 months na ito sa mga kamay namin. Sa mga kamay ko, dahil ako lang naman ang naga-drive niyan. Okay.
Ha? Tara, tara, picturan kita doon. Galakad-lakad muna kita. O, tabi lang tayo ha, may ano. May van. Oh, gapa-picture daw yung aking biyanan. Kay Son Goku at saka si Sinobari. Incredible Hulk. Oh, hindi ko alam kung sino aring mga ano-ano. Hindi ko alam kung si Incredible Hulk nga or si ano. Oh, tama, tamang ano. Ay, si ano. Ay, hindi naman si Wonder Woman.
Captain America.
Ah, Captain America. Oh, yan.
Naka-ready.
Naka-ready na baga. Sa gitna ka, tay. Ah, sige na. Pwede kang umano dyan. Oo. Dapat kita yung dalawa. Ah, sa isang side lang muna. Oh, yan. Sa kabila naman, tay. Pwesto. Ah, dyan. Oh, yon. Ang galit niya, oh.
Galit siya sa nangunguha ng bato.
Oo. Yan. Okay. So, kami ay nakakuha na ng video, picture-picture. So, kami ay patuloy na maglalakbay. At malayo-layo pa ang aming lakbayin. Tatay, may ano ha? Oh, ari na, tay, ang ano, multicab na kasabayan natin kanina. Oh. Ha? Kadaan pa. Oh, yan yung ano dito. So, hanggang dito na lang muna ang ating videos. Maraming salamat sa lahat ng mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating Facebook page. Ganun na rin sa ating Facebook account. Okay. So, bye-bye na muna.